Isinulong ni Representative Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City ang House Bill one one five zero six na layong gawing krimen ang pagpapakalat ng fake news at operasyon ng troll farms at bot networks. Sa ilalim ng panukala, papatawan ng multang five hundred thousand hanggang two milyon at pagkakakulong ng six hanggang twelve years ang sinumang sadyang maglalathala o magpapalaganap ng maling impormasyon upang linlangin ang publiko. Bawal din ang paggamit ng social media sa paulit-ulit na pagpapakalat ng fake news na maaaring mag-udyok ng karahasan, diskriminasyon o kaguluhan. Ayon kay Rodriguez, layunin ng batas na balansihin ang kalayaan sa pamamahayag at ang responsibilidad na labanan ang mapanirang disimpormasyon sa lipunan. Sang-ayon ka ba na gawing krimen ang pagpapakalat ng fake news at ang operasyon ng troll farms? Bakit oo o bakit hindi? I-share ang iyong opinyon.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.